Hindi na ako. Sabi ko kung ako'y wala ganun problema, eh ako'y narito kahapon. Ako pasensya na kayo sa akin.
Nanggaling kayo dito kahapon?
Sabi
Isang araw.
Ano, isang araw? Ah, wala naman ako dito na isang araw.
Wala, di ba binanggit ko sa iyo?
Hmm. Ba't ano daw nangyari kay tatay?
eh, yung pneumonia nga, Kinabita ng pneumonia, ay pinabombahan ng isang araw doon sa doktor.
Ha?
Binili ng aking anak ng nebulizer kasi nga nung lagi nang hinahapo. Iba-iba na nga ito nakakatulog na nakakadaan sa ilong pagkain, yung calcium, ay yung Ensure na gatas. Ay 300 lagi ko nakaapat na pa. Palit.
Hmm.
Ay nagugutom na. Hindi mo pwede pa ang kami. Talagang nasa summit pa. Hindi pa malunok at tubig. Pinabang ko na kanina. Baka makaliyap. Natanong. Eh, pinadala nga ni Jerry at may kaunti pang pera natira nung ibinigay ko USB. Pinakumpay na sa Santa Cruz at saka kay Iin. Tinanggap at punong-puno daw. Ngayon, eh, iyon. Kagastos-gastos na. So, saan ako lalapit? Eh, wala yung may mga pera. Ay, mga kapatid ko.
Ilang araw na si tatay doon?
Ay, nung
Ha?
7. Ano lang pizza ng ano na, alas 6.
Nung asyete pa sa ospital?
Oo. Ano, 7 pa. 7 ng gabi. Pinasok ko hating gabi. Pagka alas 11 na daw nung napakumpay at mga puno nga, inaawa lang ang doktor saka ay kinuha sa third floor ngayon sa hagdan na paliko-liko. Naroon.
Ubos na wala nang gamot na Duodark.
Malapit doon sa ano ng mga meron pang tatlo doon.
Ubos na yung gamot na Duodark. Tatlong batel. Tatlong bote.
Tatlong kapsula.
Tatlong kapsula na lang.
Hmm.
Hmm.
Kaya ang ano, Xerox copy yung original na nadala ko doon. Ako ano siya ng pera pang bili ng gamot, ng ibang gamot. Ako talagang humingi ulit kayo ng tulong at gamot. Kasi ako na kasakit sa kaiisip. Tatlong gabi nga ako hindi makatulog. Kakaralit ba sa amin may hayop. Yung nasisiwa ko, napabayaan ko na hanggang sa nagkamamatay doon sa itaas ng kanilang yung isang pinisa. Nabulok natin yung ibang sisi nagkamamatay. Tatlong natanaw ko isang hapon eh. Wala na, iisa nakita.
Ito na, pagpasensyahan nyo na itong aking iabot na ito. Pasensya na kayo dyan, ha? Yan lang yung pera natin sa ngayon.
Ay baka bukas makalawa kami pupunta ni Mundo at dadalhin ko ang aking pera.
Hmm.
Kaya ano, punta rin kayo sa ano, sa munisipyo, baka makahingi kayo ng tulong doon.
Oo, bukas ng umaga. Hindi naman natatrabaho kaya.
Sa try nyo manghingi ng tulong doon sa ano, sa mga kagawad, sa konsyal ng bayan, sa Office of the Mayor, o Office of Vice Mayor.
Saka din si Emma.
Try mo yung mag ano, baka malay nyo magbigay din sila kahit papaano. Baka sakali kayo.
Maski halimbawa 2,000 man lang ano ko dala doon, hindi ano.
Baka sakali kayo doon. Kaya mga kababayan, si nanay po ay nangangailangan po rin siya ng tulong, no? Lumapit nga po sa atin. Si nanay po yung asawa po niya, yun po yung nabigyan dati natin ng gamot na pang isang taon ba gayon?
Oo, do other. Ito. Si Tito Hiyang eh, doon sa binigay niya sa Talbo noong isang buwan, ay hindi hiyang doon sa Dutas ay 52 lang, 55 ay nangingimay ng mas mababa pala ang paglabi.
At ngayon nga po eh na, Ayun dating gamot natin.
O ito.
Yan yun.
Oo.
Yung Duodark na kulay brown.
Oo, nasa bote. Oo, nasa bote.
Oo. Ayan, at
Nasa bote plastic.
try nating humingi uli kay ano, kay ate ng Duodark.
Yung original, yung natin ay nakakabili isang araw, 4 na piraso.
Pasensyahan nyo na yan ha. Huwag na kayo umiyak.
Malaking tulong ito. Okay, paapat ng gabi kagabi doon, nag-aano. Nag-aabang sa akin, nag-aabang sa opisina. Gusto ko lang mabuhay ng anong panahon.
Eh, kumusta naman si tatay doon?
Eh, malakas naman, gawa ng insure nga, ano.
Malakas naman ang katawan. Yan, at malalampasan din nyo yan.
Ay, meron pa naman nga sinasabing yung re-refund daw yung pera, hindi pa naman pwedeng i-refund at gawa naro pa sa loob. Ay sabi makiusap mas ikakalahati at may 4,000 daw yung patas-patas na nga yung kanyang mga reseta ay kunin, ipon. Hindi mas kakalahati makakuha ng pambili lang. Huwag makiusap bukas at bukas naman yung may opisina. Walang opisina kanina eh. Dadaan ako sana sa saka hindi ko aridala.
Linggo, Lunes, holiday ngayon.
Ano bukas Martes. Kuha ako bukas. Maski na ako di makatrabaho. Pupunta ako kay Jason ng aga. Dadala ko ko sa looban.
Sige. Sige po na. At ano. Mga kababayan, si nanay, oh, baka meron kayo dyan kahit kukonti, hingi kami ng tulong sa inyo.